Dito kami sa pwesto namin. Ang bayad namin dito is two hundred lang ang singil sa amin ni ate. Kasi daw, silong man lang kami sa naulan. Ito po dito yung pwesto. Andun po yung falls area sa aming pinagtalunan kanina. Ito yung kuha niyan.
Barak.
Ito kami sa aming hideout. Oh, yan. Yan si Tons. So, yan. Nakasalamin pa yan. Nilalamig na yan. Kunwari lang yan. Ayan, may dala kami speaker na maliit para may sound trip. Uh, bawal ang alak dito pero panakaw, nakaw lang kami. Kailangan magbalon dito. Kailangan magbalon dito. Ihaluin mo na yung gin at saka juice. Paghaluin na para di halata. Yan. Ito, ito. Ito yung mga uh, walang mga problema sa walang jowa na mga single, single. Pag may asawa talaga, di ka makagala. Mas maganda yung magsulo. Makagala ka. Tulad sa akin ngayon, wala akong asawa, wala akong single. Kaya paggala ko, sama-sama kayo ito sa motor niya. Oh. Yan yung bodyguard ko. Tons Black. Team Jamming TikTokers. Mister Kilabot. Follow Mister Kilabot. Ako Mister Dreamboy. Dapat nagsabi pala ako kanina ako, thirteen point six K followers. Tapos, isin nyo Mister Dreamboy. Joker Vlog, no?
Kaya ka man.
Nahiya ako eh. Maganda pa naman dalawang babae doon kasama niya. Ito lang yung dala namin. Bumalik quick quick. Ang isa ng quick quick, twenty-five. Um, samantala yung thirty yung sa kuwan eh.
Ini sila ini.
Um, thirty yung sa kuwan. Sa Kamuning.
Ini sila ini.
Yan, speaker. Ito, dito. Yan. Mamaya, ibablog namin pa uwi. Yan. Ah, oras is four quarter.
Kamu sudah terus ah?
three fifty-two.
Ini ang biyahe. Wala mag-inom yan.
Yan, na. Ito yung alak namin guys. So, eh, surprise! Patago lang. Ah!